Miami Heat nanawagan na sa N B A sa gitna ng kanilang malaking alalahanin sa court ng Cleveland Cavaliers matapos na si Dru Smith ay ma-injured. Tinawagan na nga raw di umano ng Heat ang N B A para ipahayag nila ang kanilang pagkabahala sa court ng Cavs matapos nga na magtamo ng injury sa tuhod itong si Dru Smith. Ang Miami Heat nga ay tinamaan ng brutal na injury nang ang kanilang backup point guard na si Dru Smith ay nagtamo ng season-ending knee injury nitong Huwebes laban sa Cleveland Cavaliers. Si Smith nga mga ka-Top Sports ay ang naging isa sa mga pangunahing pinagpilian ng team ng Heat sa likod ng tumatanda ng si Kyle Lowry na magiging kanyang backup, at ngayon ang kanilang lalim ay tinamaan ng injury. Ayon sa head coach ng Heat na si Erik Spoelstra, ang court daw ng Cavs ay napaka mapanganib at ito raw ay isang bagay na dapat matugunang pansin sa pag-usad ng liga. Ito nga ay sinabi ni Coach Spo na tumutungkol sa elevated court at ledge sa Cleveland na naging sanhi nga sa season-ending knee injury ni Dru Smith. Isang bagay daw iyon na palagi ang iisipin ni Numan at ng mga teams ang kapanganiban nga sa sahig at kailangan daw na may mabago sa sahig. At ngayon nga ay naiulat na ang Miami ay tumawag na sa N B A upang ipahayag ang pagkabahala nila patungkol sa kapanganiban sa court na iyon. Ang Miami Heat ay hindi naman naglabas ng formal na reklamo, ngunit ang kanilang team ay tumawag sa N B A upang ipahayag lamang nila ang pagkabahala nila patungkol sa home court ng Cavaliers matapos na magdusa nga itong si Dru Smith ng isang season-ending na injury sa tuhod nung nakaraang linggo. Pagkatapos ng laro nila nung Huwebes kung saan sila ay nanalo, idinitalye ni Spoelstra kung bakit naniniwala siyang isang hazard para sa sinumang manlalaro ang sahig ng Cavs. Ayon pa sa kanya mga ka-Top Sports, isang mapanganib na sahig daw iyon at hindi raw niya alam ang history ng mga injuries doon, pero nagkaroon daw sila ng ilang pagkatakot sa mga nakaraang taon kapag ang mga players nila ay nagko-close out sa corner. Mabuti na lang daw at walang nasaktan sa kanila sa nakaraan, ngunit ito raw ay isang aksidente na naghihintay na mangyari sa sinuman. Ang posible raw na mangyari, magko-close out ka sa corner at bigla ka na lang mahuhulog sa bangin. Sobrang delikado lang daw nun at ang pagkakahulog ni Smith doon, alam na raw nila na ang kinatatakutan nila ay nangyari na. Ang Heat point guard na si Dru Smith ay nag-average ng four point three points, one point six rebounds at one point six assists sa loob ng fourteen point six minutes per game ngayong season sa siyam na outings, habang siya ay may shooting na forty-one point two percent mula sa three-point line. Ano ang masasabi nyo rito mga ka-Top Sports? Magkomento lang kayo dyan at aking babasahin yan. Huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang balitang Miami Heat. Maraming salamat po.